Na Speaker Romualdez maaaring maging presidente dahil sa talino at malasakit. <laughs> Nabigyan lang kayo ng ayuda. Ang galing lang gumawa ng paayuda, matalino na. Karoon lang kayo ng milyon-milyon, bilyon-bilyon pondo sa inyong mga bulsa, malasakit na. What? <laughs> Magandang araw sa atin lahat, mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang nag-iisang insan ninyo na malabungis-ngis ang labanan, pero makatotohanan ang komentaryo at opinion, reaction. At magandang araw po sa inyo ulit, mga insan, at sa mga hindi pang nag-subscribe dyan dito sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-update po kayo pag may mga bagong video tayo. Wala pong bayad yan, mga insan, libre lang po ang pagsusubscribe pero malaking tulong po yan dito sa ating channel. Ngayon, si Zaldy Co, mga insan, ito talaga may labilap. Panoorin niyo to hanggang dulo, mga insan, idudulo natin to si Zaldy Co dahil meron po silang ibang <laughs> nasa ibang planeta po ata to si Zaldy Co eh. Dahil puring-puri niya po si Martin Romualdez. Napakatalino daw po at napakagaling ni Martin Romualdez. Sa sobrang talino at galing ni Martin Romualdez, pwedeng pwede daw ito maging presidente ng Pilipinas. <laughs> Payag ngayon, mga insan, ang presidente ng Pilipinas, si Martin Romualdez. Ayo, oy, puro ayuda, payag na. <laughs> Alam mo, Martin, gumawa ka ng sarili mong bansa. Doon kayo, sama mo Zaldy Co. Tsaka ito, sila France Castro, sama mo sila Quimbo, tsaka si Roldan Suwan, doon kayo. Gumawa kayo ng sarili niyong bansa. Huwag kayo sa Pilipinas. Maghanap kayo ng lupain doon. O kaya doon sa Philippine Sea, tambakan nyo doon. <laughs> Gawin yung, ano yun, gawin yung bansa ninyo. Huwag kayo dito magkalat sa Pilipinas. Uy, nakaka-loko kayo. O ito, insan, ni Zaldy Co at Martin Romualdez. Grabing pagiging sipsip talaga nito ni Zaldy Co kay Martin Romualdez, no? Ang taas po ng ano niya, ang taas po ng paghanga niya kay Martin Romualdez. Grabe, sobrang taas po, <laughs> lagpas-lagpasan po eh. <laughs> Lagpas po sa height niya, mga insan. <laughs> Eto sabi niya, sabi ni Zaldy Co to, mga insan, ha, sabi sa pahayag niya, Speaker Romualdez maaaring maging presidente dahil sa talino at malasakit. <laughs> Nabigyan lang kayo ng ayuda. Ang galing lang gumawa ng paayuda, matalino na. Karoon lang kayo ng milyon-milyon, bilyon-bilyon pondo sa inyong mga bulsa, malasakit na. What? <laughs> Iba talaga nagagawa ng pera, mga insan, no? Yung bobo nagiging matalino, yung walang kwenta <laughs> magiging malasakit. <laughs> Malasakit, baka nagbibigay ng sakit. Siya ang nagbibigay ng sakit. Wala na siyang talino, nagbibigay pa siya ng sakit sa Pilipinas. Kayo yung mga toxic, eh. Kayo yung mga virus na dyan sa pamahalaan na dapat hindi nakaupo dyan sa pwesto ninyo, na dapat pinapalitan na dahil wala naman kayong silbi. Puro pinapalobo nyo lang yung bulsa nyo, pero yung kahirapan tuloy-tuloy. Huwag niyo ipauso yung ayuda. Dahil yung ayuda na yan, panandalian lang yan. Band-aid solution lang yan eh. Kung yung ginawa nyo is pang long-term na solution, sasaludo pa kami sa iyo at doon masasabi namin matalino, may malasakit nga. Diba, mga insan? Kayo lang ang binibigyan ng malasakit niyan eh. Dahil binibigyan kayo ng malalaking ayuda. Dahil nga, partner in crimes kayo. Oh. <laughs> Ako. Ito sinabi niya dito. Si Senator Joker Arroyo, sabi niya, si Senator Joker Arroyo, sabi niya, "You know, Zaldy, pag si Martin, he's the best na maging speaker kasi sabi niya, matalino at may puso and the best president." What? <laughs> Matalino, may puso, and the best president. Kaya ba minadali ninyo? Minadali ninyo maging presidente ito si Martin Romualdez. Diba? I-impeach si VP Sara Duterte. Isunod si BBM. O sino nakasunod na magiging presidente? Speaker of the House. <laughs> Matik! Ang lupit ng mga plano nyo, pabagsakin ng mga Duterte para hawakan nyo yung panunungkulan, yung pamahalaan. Yung kaso, di naman kayo nagtagumpay. Di ba? Walang may gusto sa inyo. Ayaw sa inyo ng mga tao. Lalong-lalo na kay Martin Romualdez. Wala siyang kwentang tao. Pagkatapos na bigyan, pagkatapos na tulungan at bigyan ng malasakit ni Tatay Digong Duterte, ano yung ginanti niya, di ba? Nasa The Hague, Netherlands ngayon si Tatay Digong Duterte. Nananahimik siya. Kasi alam na alam niya na magba-backfire siya eh. Kumbaga yung mga alipores niya lang yung kumikilos para kunwari wala silang kinalaman doon. Pero sa katotohanan, sila talaga doon may mga plano diyan, mga insan. Ando doon yan sa Oplan Horus nila. O, hanggang dito na lang, mga insan. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel. Hanggang sa susunod, mga insan, paalam po at mag-ingat po kayo lagi.